Samantala, pakinggan naman natin ang reaksyon ni Senator Alan Peter Cayetano sa SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Kita, <clears throat> may mananagot. Sa PhilHealth, it's a little bit different. Kasi how do you do that in all the hospitals and less argument kung kasama sa zero billing o hindi. But sincerely, I hope magawa to. Kasi kung magawa to, malaki masosolve natin, no? <clears throat> The third thing I wanna mention is that yung sa budget. Um, so apparently, whether it's yung tulay, whether yung baha, whether yung skandalo sa budget last year, <clears throat> people listen. So tama yung ginagawa nyo sa media na pag may nakita kayong mali, <clears throat> um, hindi nyo tatantanan, di ba? Ulit-ulitin nyo because many things that were mentioned by the President today is a reaction to the last year <clears throat> and recently. No? Yung baha, three years na yan. Yung um, PhilHealth, kasama yan sa almost two years, yung pagtanggal ng pondo niya sa budget. Then, of course, yung, uh, yung, yung galit nga ng tao sa nangyari sa budget next year. So, let's see kung ano yung susunod na kabanata. But at least in, in so far as hitting a home run sa Congress at saka sa Malacanang, so I think strong naman yung sinabi niya na he'd rather have a reenacted budget. So let's see. Uh, as usual, um, maganda lahat nung premise. Tignan natin pagdating sa dulo sa conclusion kung ganun pa rin.
Overall, you were satisfied, sir, dun sa SONA ng Pangulo?
Y- You'll never be fully satisfied kasi ang daming issues and within one hour maririnig mo bala, ba, lahat, di ba? <clears throat> But the the tone of honesty by starting sa umpisa na natal na etong eleksyon na to may problema kasi kulang ang serbisyo. We all know that that's what sixty, seventy, eighty percent true. May mga i- iba pang emotional issues. But it's also true na kahit anong good news, ang mga tao may reklamo. Di ba? Whether it's yung taas ng bilihin, whether it's yung <clears throat> uh, walang tubig, whether it's yung eh, sabi na sabi free internet, bakit sa lugar nila wala, di ba? So yung yung mag-start ka lang na honesty to, it's a good sa next three years kasi may time pa na baguhin to eh.
But ano yung
Sir, ang sabi yung gaano kaseryoso kasi yung may mananagot. Ang possible na makakalaban ng Pangulo yung mga congressmen, mga ah, politiko na ah, sinasabing nakinabang daw through pork barrel.
Yes. Well, doon ko nga gusto bigyan ng good faith. Yun ang ibig ko sabihin na yung premise, nag-agree tayong lahat. Nag-agree tayong lahat na may problema sa tubig, dapat maayos. Nag-agree tayo lahat na, uh, di ba dati ang sinabi, babaha ng proyekto. Ngayon baliktad eh, bumaha dahil sa proyekto. Dahil ghost yung proyekto, dahil palpak yung proyekto, dahil doon nilagay. Di ba nung araw magyayabang ka sa, ano, eh, sa SONA. Uh, basically, ang sinasabi ng mga dating presidente, babaha ng proyekto. Ngayon, he was honest enough to say, yung mga proyekto na yan, dahil palpak, dahil uh, ghost, kaya bumaha. So, ganun din sa PhilHealth. It's an acknowledgement na yung last two years pagkukuha ng pondo, but hindi naman guman, di ba?
Explain ng explain yung gobyerno, kahit tanggalin mo yung pondo na yung PhilHealth, may pera sila, may pera sila, may pondo dyan, pero hindi naman gumaganda yung serbisyo. So now by emphasizing the zero billing and by saying, eto sa heart, <clears throat> libre na yan, etong sa kidney, ah, libre na yan. So, but ang susi dyan sa implementation. Ang susi din sa may mananagot, may managot.
Hmm, but ano yung mga issues, Sen, na gusto niyo po sanang na-tackle dun sa SONA? You mentioned earlier na hindi naman lahat talaga kayang matackle.
Ay, yes. I mean, you, you can mention anything, di ba? From uh, prices ng bilihin, yung poor productivity sa agriculture. Ako, basically, um, I'm still not settled dun sa nineteen percent na, na tariff, and then uh, halos lahat binigay na natin sa ally natin sa Amerika, pero may green card ang mga Pilipino nahaharas uh, doon. So na, napakaraming uh, issues sa tourism. Uh, hindi ko na babanggitin yung isang country na yon, di ba? Pero naunahan na tayo nun. Samantalang dati, uh, pangalawa, pangatlo tayo, um, except of course sa Thailand, di ba? So napakaraming problema, napakaraming issue. So I'm just saying na I'm basically happy with the tone and yung mga issues na naisama. But in no way is it totally comprehensive just because it's impossible, di ba? Sinong taong pwedeng with e- even one hour and fifteen minutes tayo, no? More or less. Oh, so kahit mag two hours ka, hindi mo matatapos. But yung mga pinaka-importante, health, education, corruption, accountability, nabanggit. So now, the, the key is, um, even before the next SONA, by the end of the year, nasunod ba yung mga nabanggit today?
Issues on online gambling, Sen.
Um, that's, so in the same manner na nag-standing ovation sa POGO, that's one thing na kung may wish list ako, sana nag-announce ng total ban on online gaming today. Uh, so kung may wish list ako, yun na yung hindi nakasama doon. Mm-hmm. Okay? Thank you guys. Thank you. Thank you.
Yan, napakinggan natin si Senator Cayetano.